Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, kailocano, ay mag-update tayo sa pinapatayo natin bahay. Ito po yung kailocano House. So matatapos na, kailocano, sampung araw na lang eh matatapos na po yung ginagawa nila dito sa munting bahay natin. So thankful naman tayo kasi mahigit isang taon na rin ginagawa nila itong bahay natin, kailocano, at natapos naman nila. Kaya tara, samahan niyo po kami, kailocano. Naimbag nga aldaw yo, kailocano, Sabado ngayon. Huling araw na naman yung mga pagtatrabaho ng mga trabador natin. So mag-update lang tayo, kailocano, sa pinapatayo nating bahay. Ilalagay na nila yung wall cladding natin, kailocano. Yan. Para kahit uh, malakas yung ulan, may bagyo, yan, kailocano. Hindi tayo tutulo. So konting tiyaga na lang, kailocano. Yan. Matatapos na talaga itong pinapangarap nating na munting bahay natin, kailocano. Dito na sila sa harap, kailocano, yan. Pinapatag na nila. Tapos na rin yung ano natin, yung entry porch natin. Yan. So naglalagay na lang sila ng bulldozer, kailocano, para sa design ng entry porch natin. Yan. Kabilaan niya, kailocano, sa dulo niya para parang frame na niya. Yan, kailocano. Lalagay tayo ng ganyan para sa entry porch natin. May nasira tayong electric fan, kailocano, at meron namang uh, nagsiservice kaya papagawa natin baka sakaling maayos pa niya. So okay pa naman daw yung motor niya, kailocano, at nasira lang daw yung kapasitor kaya papalitan lang daw niya. Bale two hundred pesos po yung bayad niya, kailocano. Dito na naman tayo sa furniture, kailocano. Yan, titingin tayo ng ano, ng ilalagay natin sa entrance natin at saka sa kusina natin, kailocano, at saka sa sala. At bibili rin tayo ng water dispenser natin, kailocano. At ito po yung napili nating na water dispenser, bali eight five po yan, kailocano. At bibili na rin tayo ng Uratex na foam natin, kailocano, para sa mga kama natin. So nilalagay na nga ni Kuya yung water dispenser na nabili natin, kailocano. So bale thirteen seven po lahat yung binili natin, kailocano. So kinaumagahan, kailocano, ginagawa na rin nila itong gate natin. So konting trabaho na lang at matatapos na rin itong pinapatayo natin bahay. At ganito po kakapal yung nilagay nila, kailocano, yan. So Lunes na ulit, kailocano, at natapos na naman yung trabaho nila. Kaya nandito yung mga kapitbahay natin. Kasi ano eh, naglalagay na tayo ng mga masetas natin, kailocano, yan. Yan.
Apang ka mga agid tulungan na na makita ni Arman.
So nagka-gardening na tayo, kailocano, yan. Ginagawa na natin yung mga gardening natin, yan. Yan.
Madam, ang pinasimpatarwangan, kas
So konti na lang kailocano. Baka siguro ten days na lang yung mga nagtatrabaho na magtatrabaho dito sa munting bahay natin. So nandito yung mga kapitbahay natin kailocano na tumutulong sa atin. Yan. Ito sila. Yan. At nandito na rin yung mga gumagawa ng aircon natin kailocano. At ito na lang aircon natin dito sa baba, sa sala natin ang hindi nila napapagana. Kaya papaganahin na nila kailocano para magamit na lahat natin yung aircon natin dito sa munting bahay natin. So na-activate na nila yung valve nila kailocano, nabuksan na. Yan. So pwede na yung aircon natin. So okay na yung aircon natin dito sa salas kailocano, bale three horsepower yan. Kaya malaki yung motor niya kailocano. Baka sakaling mas mabilis na magpalamig dito sa sala natin o sa buong bahay natin. Kakabit sila ng partition ng banyo natin kailocano yan. So nandyan na yung mga partition ng mga ano natin kailocano yan. Yung mga banyo natin. Bale, tempered glass yan kailocano na three eight yung size. Sila kailocano. Naglalagay na rin sila ng partition sa mga banyo natin kailocano. Bale, tatlong banyo po yan. So ang size nga po pala ng salamin na nilagay nila ay three eight. Tapos tempered glass po yan kailocano. Tapos meron din siyang metal framing sa taas para mas matibay po. Para hindi po gagalaw yung uh, salamin natin yan kailocano. So nakapaglagay na rin sila ng mga partition ng mga banyo natin kailocano. So bukas daw nila lalagyan ng sealant para nga matuyo muna yung mga nilagay nila kailocano. So meron po siyang metal framing na rin kailocano. So lalong gumanda po yung C R natin. Parang uh, C R na po ng hotel, ganun kailocano.
So ganyan po kakapal yung nilagay nilang three eight na tempered glass kailocano na partition ng mga C R natin. So kung titignan natin kailocano, ay lalong gumanda po sa ang loob ng C R natin. Kasi nakahiwalay na po yung shower at saka yung sa inodoro kailocano. Kaya pagka na maliligo ka dyan, ay hindi na po tatalsik yung mga tubig dyan sa may inodoro kailocano. Tapos na yung banyo sa second floor kailocano, dito na sila sa, ano, sa master's bedroom natin. Yan. Lalagay sila ng clip.
Kasi yun to.
At ganito yun. At ganito yung nilalagay nilang clip kailocano. Yan.
Yung tanaw.
So natapos na nila kailocano, nandito na sila sa first floor na C R natin. Yan.
Nadamagan na.
At pinupunasan na lang nila ng kaunti.
Ayun na, sampu taon, sa taon.
So natapos na nga kailocano yung paglalagay nila ng mga partition ng mga banyo natin. Yan. So ito na po yung finished product natin. Yan. So nakahiwalay na po yung shower at saka dito po sa inodoro. So ito po yung master's uh, shower room natin kailocano, dito sa may master's bedroom. Yan. So kahit mag-shower ka na dyan kailocano, hindi po tatalsik yung tubig dito sa kabila. Yan. So, so ito lang po yung update dito sa pinapatayo nating munting bahay natin kailocano na kailocano House. So maraming maraming salamat po sa panonood. So mga ten days na lang siguro kailocano, matatapos na nila itong munting bahay natin. One year po, inabot po tayo ng one year sa paggagawa ng munting bahay natin. So maraming maraming salamat po ulit kailocano. Ingat po tayong lahat.